Ika-26 ng Setyembre taong 2023, ako ay nakakuha ng mga barya mula sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng 90 piso. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Una rito ay dalawang token. Ang una ay Tom's World, isang sikat na larong pang-amusement dito sa Pilipinas. Sa likuran, logo ng LCC. At ang pangalawang token naman ay nagpapakita sa logo ng Triborough Bridge and Tunnel Authority. At sa likuran naman, makikita naman natin ang mga ruta nito: Triborough, Bronx, Whitestone, Verrazano, Narrows, Brooklyn, Battery, Queens, Midtown, at Throgs Neck. Mayroon itong markang M. Ang una ay galing ng Europa. Nagmula sa lupa ng mga waffle, Belhika. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Belhika na si Haring Albert ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2011. At sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. 20 sentimo de euro. Sa silangang bahagi ng Europa, isa itong bansang Baltiko. Ito ang Lithuania. Makikita sa harapan ang isang kabayo at ang sakay nito na mayroong hawak na espada. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2008. At sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. Ang denominasyon nito ay 20 sento.
Ang pangatlo, patungo naman sa dakong timog ng Europa, Romania. Sa harapan, makikita naman natin ang sagisag ng Romania. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2007. Makikita naman sa likuran ang payak muli nitong disenyo. Sa oras na ito, ang denominasyon nito ay 10 bani. At ang huling barya, padako ng silangan ng Europa, Unyong Soviet. Sa harapan, sagisag ng Unyong Soviet, mayroong nakalagay na SSSR o USSR sa Ingles. At sa likuran, mga trigo. Ang taon ng paggawa nito ay 1990, 10 kopek. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa eksonomiya. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ika-26 ng Setyembre taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin, para sa token, itong tulay ng Triborough. Tapos ito naman sa mga barya, galing ng Lithuania. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at token na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-70 kabanata ng Barya-barya at Papel-papel.